Ito na mga kabasketball, meron na naman tayong breaking news. Yuki Kawamura nakakuha na ng kontrata sa Memphis Grizzlies. Ano nga ba yung plano ng kampo ni Kai Sotto sa kanyang NBA Dream at Japan B-League? Magbabawas ng koponan sa Division 1. Kanina nga mga kabasketball, sa naging press conference ng Japan B-League ay naglabas ng update ang commissioner nito na si Shinji Shimada patungkol nga sa mga koponan sa Japan B-League na nakapasa sa mga requirements na kinakailangan para mapabilang sila sa B-League Premier na magiging bagong Division 1 sa Japan B-League na magsisimula na sa 2026 to 27 season. Ibig sabihin mga kabasketball, ang mga koponan sa Division 1 na umaabot na sa 24 ngayon na hindi maaabot ang requirements na 4,000 average per game attendees, 1.2 billion yen na kita or nagkakahalaga ng 462 million pesos at 5,000 seating capacity sa kanilang mga arena ay hindi makakasama sa B-League Premier na magiging Division 1 sa Japan B-League. Ang Division 2 naman ay tatawaging B-League 1 at ang Division 3 ay magiging B-League Next. Kasi alam ko mga 16 na koponan lang yung kailangan ng Japan B-League para sa B-League Premier. Pero tingnan natin kung magkakaroon ng mga pagbabago dyan kasi maraming mga bagay sila na tinitingnan mga kabasketball. Patungkol naman sa inaabangang desisyon ng Memphis Grizzlies kay Yuki Kawamura ay nakakuha tayo ng impormasyon mula sa ating reliable source. Siya din yung nagsabi sa akin mga kabasketball kung saan maglalaro si Kai Sotto sa NBA Summer League last year. Kasi tinanong ko sa kanya kagabi kung maglalaro ba si Yuki Kawamura sa Memphis Grizzlies, makakuha ba siya ng kontrata o babalik ulit siya sa Japan B-League. Ibig sabihin, hindi siya nakakuha ng kontrata doon nga sa Memphis. At ang naging maiksing sagot niya sa akin mga kabasketball ay Memphis. So ibig sabihin, may magandang balita ang Memphis Grizzlies kay Yuki Kawamura sa mga darating na araw. Kasi most likely mga Sabado lalabas yung balita na yan mga kabasketball. Antabayanan lang natin kasi hindi ko alam kung two-way, hindi ko na tinanong eh. Kasi medyo, siyempre hindi naman tayo para maglabas ng mga ganyang kaselang impormasyon. Paubaya natin. Gusto ko lang kayong i-update mga kabasketball doon sa mga nalalaman natin. Patungkol naman sa ating pambatong si Kai Sotto, pagkatapos ng Japan B-League season ay magtutungo siya ulit sa Amerika para muling subukan ang kanyang kapalaran sa NBA. Pwede sa NBA Summer League, training camp, pwede ring Exhibit 10, depende sa kanyang agent saka sa magiging performance niya, especially dyan sa NBA Summer League. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.